Ang ano natin, yung makatulong talaga sa gawain. Sa katunayan, hindi nga alam ni sis, nung asawa ko, wala siyang idea kung magkano ang sahod ko sa Macau. Sa totoo lang. Pero ang lokal, alam nila kung magkano sahod ko.
Mhm.
<laughs> Tinatanong nila agad eh kung magkano ang sahod mo eh.
Mhm.
<laughs> Siyempre, bilang ikaw nagtatapat ka, alangan namang pagka sinabi mo kasing hindi ganito, di ba? Lalabas, wala kang ano eh. Eh bilang kapatid na sumasampalataya, sasabihin mo siyempre kung magkano. Kaya alam nila na yon kung magkano ang sahod ko. Pero sarili kong pamilya, sarili kong asawa, hindi niya alam ha. Nakita ko yan personal mismo. Pero hindi ko pinaniwalaan yan. Sabi ko, puro paninira lang yan. Wala akong ano dyan.
Mhm.
Marami din ako naririnig na hindi ko rin pinansin. Dahil sabi ko nga, di ba sabi ni Brad Eli dati, pag may ganong umaano sa'yo, wag mo nang pansinin.
Mhm.
Kumbaga, pinapaisip ka ng demonyo eh. Na hanggang ngayon naman, ina-apply din ni DSR sa mga kapatid na nandiyan pa. Kaya nga paniwalang paniwala sila eh, na talagang nasa totoo pa rin sila eh. Ang hindi nila napapansin yung kung papanong nagbago na yung mga aral na dating talagang pinaniwalaan natin. Kaya nga sabi ko, talagang hinangaan ko yung ano, sabi ko kakaibang ito talaga yung iglesia na nasa Biblia kako. Kasi bawat sentimo nun talagang pinapahalagan ni Brad Eli. Sabi ko ganun. Kaya yung pananampalataya ko nun talagang mainit. Sabi ko, hanggat may lakas ako, ibibigay ko, itotodo ko yung kung ano yung tinatangkilik ko.
Mhm.
Ako po si kapatid na dating kaanib po, Ferdinand Monje. Lokal po ng Macau, na bautismuhan ako February 3, 2006 sa Apalit.
Mhm. Mhm.
Pero nakapakinig po ako ng doktrina sa lokal ng Taiwan. Way back 2004 siguro yun.
Tapos sa bautismo ka, ito mas kilala sa alias na Peter Parker. Ito yung Peter Parker na tinatawag nila sa Macau. Ano yung naging katungkulan mo, kapatid?
Bali sa lokal ng Taiwan po, naging adpro po ako doon. Tapos naging group servant din po.
Ah, naging group servant ka din sa Taiwan.
Tapos, opo.
Tapos,
Tapos nung bumalik ako ng Pilipinas, 2008, then nagtrabaho ako sa Pinas.
mhm.
Nung 2012, napunta ako ng Macau, February 3. Sakto pa nga eh. Yung ano ko, sabi ko talagang blessing sa amin to dahil mismong Sabbath day ko, yun yung unang araw ko sa ano, kaya tuwan-tuwa ako nun mga time na yun.
Mhm.
Biruin mo, sabi ko, talagang ano to eh, blessing sa amin to, talagang pinagkaloob na ano, makarating ako sa dako ng Macau. Naging group servant din ako sa Macau.
Yun, kasi doon tayo nagkakilala, di ba?
Tapos, opo, na nagpang-abot tayo doon sa lokal ng Macau.
Doon umikot yung ano, yung kwento, no? Kasi yun lang yung alam ko eh, yung sa Macau? Ito pong kapatid na ito para sa inyong kaalaman mga kapatid. Pagka naging group servant ka sa ibang bansa, halos walang matitira sa ano mo, sa sahod mo. Yan po ang totoo. You will deprive your family, ma-set aside mo yung priorities mo pagka group servant ka sa ibang bansa. Ganun po ang kwento. Kwento mo na, Brad Peter Parker.
Opo, totoo po yan. Bali, nung nakarating ako ng Macau, pumirma ako ng kontrata. Bali, ang pinapasukan ko doon yung ano, isa sa kilalang hotel sa Macau, yung Galaxy Hotel. May mga kasama rin ako mga kapatid doon. Actually, dalawang kapatid na abutan ko doon eh. Same department ko. Yung isa doon, group servant din. Kilala rin sa Macau, si Brad Jun Kaintik Jr.
Nasa Pilipinas na yon.
Sa Pilipinas na.
Si Pres.
Katunayan, dalawa nga, sabay nga kaming umuwi noon eh, nung 2017. Hindi na kami na renew yung visa namin. Tapos, yun nga, nakarating ako ng Macau. Unang araw ko sa trabaho, talagang saktong-sakto nun, prayer meeting. Sumabay ako kay Brad Jun. Sabi ko, Brad Jun, total, alam mo naman yung lokal ka ako, sasabay ako sa'yo. Total, pagkakatipon naman. Ayun, sinamahan niya ako nun. Yung naabutan mo yata ng lokal nun, hindi pa yun eh.
Hindi pa, hindi pa.
Siguro mga pangalawang lokal na rin yun yung naabutan ko. Ayun, okay naman. Siyempre, lahat naman tayo, kumbaga, pag nakarating ng abroad, talagang ang ano natin, yung makatulong talaga sa gawain. Sa katunayan, hindi nga alam ni sis, nung asawa ko, wala siyang idea kung magkano ang sahod ko sa Macau. Sa totoo lang. Pero ang lokal, alam nila kung magkano sahod ko. <laughs> Tinatanong nila agad eh kung magkano ang sahod mo eh. <laughs> Siyempre, bilang ikaw nagtatapat ka, alangan namang pagka sinabi mo kasing hindi ganito, di ba? Lalabas, wala kang ano eh. Eh bilang kapatid na sumasampalataya, sasabihin mo siyempre kung magkano. Kaya alam nila na yon kung magkano ang sahod ko. Pero sarili kong pamilya, sarili kong asawa, hindi niya alam ah. Yun, hanggang sa lumipas ang panahon, nag-ad pro din ako doon, tapos naging group servant. Ang group servant na sinamahan ko noon, si Brad William Landicho.
Landicho.
Yan, nakasama kong kapatid yan. Katunayan nga niyan eh, nung unang-unang nag-post ako, nung video ni-repost ko yung video ni Brad Eli, yung sabi niya na karamihan daw ng ano, sa relihiyon daw, parang na ano na, yung kahit alam niya ng mali, parang naka-anuhan niya na. Ano ba ang tawag doon?
Nakasanayan.
Nakasanayan niya na, ayaw niya na umalis.
Ayaw niya nang umalis.
Sabi niya, kung ako, nalaman ko kahit itong iglesia na to, nalaman ko mali, ako mismo lalayas eh. Sabi niya gano'n. Yun talaga yung natandaan ko sa kanya eh. Sabi ko, napaka ano ng mangaral na to, walang... Biruin mo, sasabihin niya yung gano'n ha. Kahit mismo yung iglesia na pinapangunahan niya. Magkaroon ng mali, siya mismo aalis.
Aalis.
Doon talaga ang naano ko sa kanya. Kaya nung nangyayari na yung mga ganitong usapin sa loob ng iglesia, nagsuri ako, hindi naman ako agad-agad. Sa totoo lang, nasaktan talaga ako eh. Sabi ko, hindi totoo yan.
Mm.
Walang katotohanan na ano, lahat ng mga lumaban sa iglesia. Sabi ko, puro mga paninira lang yan. Kasi nagkibit balikat ako eh. May mga naririnig na ako noon pa man.
Mm.
Hindi ko pinapansin yun eh. Dahil sabi ko, mananatili ako sa aral na sinampalatayanan ko dahil yun ang totoo.
Mm.
Ayun, hanggang sa, yun nga, dumating yung punto na eto na, 2025. Ay, hindi pa 2025. Halos kamamatay lang yata ni Brad Eli nun eh. Talagang marami ng ano, tanong. Unang-unang napansin ko yung sabi ni DSR na ano, yung debating walang kibuan. Sabi ko, bakit ganun? Parang hindi na yata tama yun. Sa kabila nun, binaliwala ko rin eh. Tuloy pa rin ako sa pag ano.
Mm.
Sabi ko, baka pinapaisip lang. Tapos bumanat pa ng ano, yung tayo nung kainan. Yun, yung pwersa ng Diyos nga.
Mm.
Marami na siyang binagong aral. Tapos lumabas na yung mga ano, yung area-area na yan, wala naman akong ano dyan eh.
Mm.
Hindi yung talagang naging dahilan ng pag ano ko. Tapos narinig kita, hindi rin ako na ano doon. Kasi bilang isang ano, marami na rin ako naririnig noon pa yan eh. Lalo na yung mga expose ng mga iglesia ni Manalo. Yung comics nga eh, nakita ko yan personal mismo. Pero hindi ko pinaniwalaan yan. Sabi ko, puro paninira lang yan. Wala akong ano dyan.
Mm.
Marami rin ako naririnig na hindi ko rin pinansin. Dahil sabi ko nga, di ba sabi ni Brad Eli dati, pag may ganong umaano sa'yo, wag mo nang pansinin.
Mm-hmm.
Kumbaga, pinapaisip ka ng demonyo eh. Na hanggang ngayon naman, ina-apply din ni DSR sa mga kapatid na nandiyan pa. Kaya nga paniwalang paniwala sila eh, na talagang nasa totoo pa rin sila eh. Ang hindi nila napapansin yung kung papanong nagbago na yung mga aral na dating talagang pinaniwalaan natin. Lalo na yung pagdating sa mga debate, walang nakakatalo.
Mm-hmm.
Pag sinabing debate, ang dating daan. Talagang ano yan, kumbaga tayo ang ano dyan eh, nangunguna eh.
Mm-hmm.
Tapos dadating yung araw, nung pinagpahingang kapatid na Eli, biglang sasabihin eh, wala nang ano, yung debate ngayon, wala nang kibuan.
Wala nang kibuan.
Ano yun? Nung naging ano doon, biruin mo ha, nung nasa Macau pa ako, kahit nung nasa Taiwan ako, talagang binuhos ko yung oras ko sa loob ng lokal, dahil nga adpro nga ako doon, same time group servant din. Yun yung time na ano eh, naabutan ko pa yung unang-unang Bible Expo ng Taiwan doon eh. Nandun ako noon eh. Siguro 2017, bagong ano lang ako noon. Halos isang taon pa lang ako. Kasi 2006 ako na ano eh. 2007 naman yung Bible Expo ng Taiwan. Ayun, nandun sila lahat, mga KNP. Ang hindi lang nakapasok noon si Sunny Catan, na A2A yan eh. Mahigpit ang Taiwan kasi eh. Kumbaga, na-question siya doon. Ang tagal namin sa airport noon, nag-aantay sa kanya. Nakalabas na lahat ng mga kasama niya, siya nandoon pa rin, eh, interrogate. Hanggang sa, ayun, pinalipad din. Binalik sa Ireland yata yun, yung time na kung saan siya nando doon. Ganda ng ano noon, nung mga panahon na yun. Kasi sila Efren tsaka si Resty, ano yan eh, yung lokal malaki. Kumbaga, may mga kwarto-kwarto rin yun. Parang sa Macau, di ba?
Oh.
Sa Taiwan, may kwarto din doon na nakalaan para sa mga KNP. Doon lang natutulog yung mga yan. Hindi, wala naman yung sabi mag-uupa pa ng mga hotel-hotel kasi siyempre, ang ano nga ni Brad Eli nun, di ba, nagtitipid nga. Pagka may Bible Expo nga si Brad Eli, nagbabaon lang eh. Yun, yung ano, may video ka na, ay si Sunny Catanyata, may in-upload siyang video na kumakain kayo sa bus lang kayo.
Oo, nandun ako. Nakita mo ako?
Oo, nandun pa eh. Nakita ko yun eh. Kaya nga sabi ko, talagang hinangaan ko yung ano, sabi ko kakaibang, ito talaga yung iglesia na nasa Biblia kako. Kasi bawat sentimo nun talagang pinapahalagan ni Brad Eli. Sabi ko ganun. Kaya yung pananampalataya ko nun talagang mainit. Sabi ko, hanggat may lakas ako, ibibigay ko, itotodo ko yung kung ano yung tinatangkilik ko. Kaya nung napunta ako ng Macau, yun, ganun ang nangyari sa akin. Kaya nga inaano ko yung post, repost ko dati, nag-comment si Brad William doon eh. Ito ngayon sasabihin ko, Brad William, kung nakikinig ka, kasi inaano mo ako na sabi mo, natisod ako sa tulungan kung bakit ako umalis kanya sa iglesia, bakit ako nag-exit, tisod daw ako sa tulungan. Ang kasama niya, ang daming mga kapatid noon sa Macau na nag-comment din ng ano, sabing ganun eh. Kilala ka namin, Brad. Nakita namin ang paglakad mo nung nasa Macau ka. Sabi ko, yun naman pala eh. Pero hindi ko sila sinagot ng ano. Ngayon ko lang sasabihin sa kanila yan. Ito, ngayon lang ako magsasalita. Nung mga time na nasa Macau ako, alam nyo yan mga kapatid, lahat ng mga kapatid na nasa Macau, kilala ako. Kilala nyo ako mga kapatid kung hindi nyo i-deny ah. Siyempre, nag-exit na ako eh. Pero alam nyo kung paano ako lumakad sa Macau, kung anong klaseng kapatid ako. Nasaktan lang talaga ako nung nag-post si EQTV? Yung sabi niya na lahat daw ng exiter eh mga sa demonyo. Bakit mo nalaman na sa demonyo? Nakikita mo ba yung mga gawa namin, paggawa namin, kilala mo ba kami personal? Kaya nga ito, ngayon ko sasabihin, kung nakikinig man lahat ng kapatid sa Macau ngayon, kayo ang magpatunay mga kapatid kung masama akong tao nung nandiyan dyan ako. Para sabihin nyo yan na naging masamang tao ako nung umexit ako. Hindi po. Minahal ko po ang iglesyang yan. Halos 2 dekada. Yung misis ko, si Sis Ami, 2004 siya naanib. Halos ganun din po ang ano ko nga sa kanya eh. Sabi ko sa kanya dati nung nasa Taiwan pa ako. Sabi ko, tumutulong na ako dito. Dapat, kumbaga, yung ano mo dyan, kung ano yung mga pinapadala ko sa'yo, yun na yun. Kumbaga, para na lang sa mga anak natin yan. Sabi kong gano'n sa kanya. Pero hindi eh. Kinuha pa rin siya ng lokal. Sinali siya sa core group. Kumbaga, lahat din ng... Kasi kung ano yung pananampalataya, ganun din siya eh. Talagang lumalaban din siya ng ubusan. Dumating pa nga yung time na pag may pangangailangan sa ano, kinukwento niya sa akin yun eh. Biruin mo mismong yung TV na pinapanooran ng mga anak ko, maliit pa yung panganay ko nun eh. Kasi naanib siya, naanib kami. Siguro magdadalawang taon pa lang yung panganay ko. Ngayon, 23 years old na yung panganay ko ngayon. Biruin mo, sabi ng worker, worker pang tawag dati. Hindi pa servant, pinaganda lang eh. Biruin mo ah, sabing ganun ni sis, wala pa pong padala si Brad eh. Kasi once a month lang naman siya nagpapadala dahil pagsahod niya. Ay sis, baka pwede niyo pong ibenta muna yung TV niyo para lang makatuwang sa ano. Eh di pinaalam niya sa akin. Sabi niya, pwede ba natin ibenta yung TV? Sabi ko, ano ka ba naman? Yan na nga lang pinaglilibangan ng anak mo eh. Bebenta mo pa. Mag-antay naman sila. Sasahod naman ako eh. Eh di pag sahod ko, tsaka mo ibigay yung ano. Eh, hindi po, deadline na kasi. Kung pwede daw mangutang na lang muna. Ayun, dumating yung time na ganun. Talagang pinapangutang ni sis dahil wala pa yung sahod ko. Lokal ng Batasan Hills. Kilala niyo po yung asawa ko kung paano tumulong yan. Kaya nga sabi ko eh, sabi ko sa mga kapatid nung nag-exit kami, hindi po kami umexit para sabihin nyo na nagbalik na kami sa suka. Hindi po. Ganun pa rin ang lakad namin. Kung may lumalapit na kapatid, hindi namin nahihindian. Alam yan, kilala ng mga kapatid. Kilala nyo kung sino man kayo mga kapatid. Kaya huwag niyong sasabihin na nag-exit lang kami, sumama na kami. Biruin mo, Brad Badong, yung mga kapatid sa lokal ng Taiwan, halos karamihan blinak na ako. Hindi man lang inantay yung paliwanag ko kung bakit. Nung nakita nila na nagpo-post ako ng mga ganon, automatic, ibablock na kita. Sabi pang ganon, yung huling ano eh. Sumama ka na, may labang ka na kay kuya, sabi ng ganon. Yun lang naman ang ano.
Eh talagang may laban ako. Pero sa aral na nasa Biblia, wala akong laban doon. Sa kuya nyo lang ako may laban. Kaya nga sabi ko, ito yung hamon ko sa kanila eh. Magsuri lang kayo. Alam niyo yan. Ito, sasabihin ko, Brad Ramis, malaki ang respeto ko sa'yo. Kilala mo ako. Ni minsan, hindi mo nga ako kinausap eh. Hindi mo ako tinanong, ano nangyari sa'yo, Brad Ferdi? Bakit ka nag-exit? Walang ganun. Doon ako na, ano na, bakit hindi mo man lang ako kinumusta? Hindi ka man lang nangamusta. Bakit ang inutusan mo lang, mga kapatid, pinapa-confirm mo kung talagang umexit na ako. Sabi ko, umexit na po ako. Pero nag-exit ako, tahimik lang kami. Walang ano. Kung ano man yung mga pinopost ko, salita ni Brad Eli yun eh. Kumbaga, inaano ko lang, nire-recall ko lang sa inyo kung ano yung sinabi ni Brad Eli na pag may ganitong mangaral na hindi nagpapatanong, ay wala yan. Eh yun na nga eh. Ganun na ngayon nangyari dun sa sinasabi niyang iniwanan niya eh. O hindi ba totoo? Anong nangyari? Nagpapatanong ba? Di ba hindi? Kasi wala na daw ngayon, hindi na daw panahon ng pangangaral.